Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang Wednesday morning sa inyong lahat. O, maging ang Wednesday nyo, kamusta na kayo? Maging ito ay wonderful, wonderful, or whatever. Ano ba po dapat, Daddy?
Wow, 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 wow! Hallelujah!
Oh, di ba? Wow, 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 wow. Hallelujah pa rin. On a winnable Wednesday para po sa bawat isa sa atin. Di ba po, yan lagi ang ating perspective, mga kaagapay. Laging andun sa assurance na nagtatagumpay tayo bawat araw dahil kasama natin ang Panginoon at may ginagawa siya sa bawat araw. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. Kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio o yung ating portable missionary radio, nakukuha niyo po ang ating programa at narito kayo sa Luzon. Eh, mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato naman po ng ating pong transmitter mula po sa Bocaue. Kaya dun sa ating mga kaagapay na on their way to work, nakikinig kayo, whether dyan po yan sa Eastwood, sa Ortigas, sa Makati, sa BGC, sa MOA, pagpalain kayo ng Panginoon. Yung iba, diretsong Clark, di ba? So, saan man po kayong lugar pumupunta, o di kaya yung mga kaagapay natin na nandiyan sa palengke, bukas ang radyo para marinig po ng iba, pagpalain kayo ng Panginoon. Di ba po? Ganon din kung kayo naman po ay nandiyan sa Visayas at Mindanao, at nakikita niyo po yung, naririnig niyo po ang programa, gamit niyo rin po ay transistor or yung PM radio, ay tiyak po nakukuha niyo yung programa mula po yan sa DYVS, mula po sa Bacolod. At syempre, ang ating Facebook live stream, sabi nga natin mula Aparri hanggang Jolo, kung maganda po ang inyong internet connection, maganda rin po ang reception. And that goes as well for our mga kaagapay in the different parts of the world. Hello kay Ate Bess Francisco. Thank you uli. <laughs> Doon sa Weet-Bix. Siya po yung nagsusupply sa akin ng Weet-Bix. Salamat po. At ganun din sa mga kaagapay na, patuloy na nagsisend ng kanilang mga encouragement sa atin all over the world. Alam niyo po, ang sarap na malaman na nagiging pagpapala ang ating programa. At alam ko, hindi lang naman po ang Gabay. Lahat ng programa sa DZAS nagiging pagpapala po sa inyo. And because it's really a great encouragement.
Amen.
At totoo yun. Napunta ka sa isang lugar, foreign yung salita doon. Ako, hirap na hirap po kami. Nung nasa Norway po kami ni Nes kasi it's so different Ang hirap, kahit nag-Duolingo pa ako sa pag-aaral, ang hirap-hirap makipag-usap sa apo ko lang ha. Pero ang sarap kung makarinig ka, may makausap kang Pinoy o di kaya makinig ka sa isa sa DZAS, ang sarap pakinggan na meron kang, you know, may tongue ka na kaya mong, you know, nauunawaan, na-encourage at lahat. So, napakabuti po ng Panginoon. So, talagang yan ang ginagawa ni Lord, hindi lang po sa atin dito sa Pilipinas, kundi kahit sa ibang bansa. So, hold on lang po kayo. Dalangin natin sa loob ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at encouragement para po ang day na to maging winnable Wednesday sa bawat isa sa atin. At huwag pong kakalimutan ang Far East Broadcasting Company, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas. Araw-araw po yan, naglalayong kay hatdaan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe ng Diyos mula sa kanyang mga salita na sa inyo'y patuloy na humahamon at patuloy na gumagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin ha, 10 simple steps to your healthiest lungs. Ang ganda nun eh, healthiest. Bakit natin pinag-uusapan? Ang August po ay National Lung Month din. Proclamation 1761 noong 1978. At for this year, ang theme, Healthy Lungs, Healthy Pilipinas. Nakafocus siya sa TB. TB ay labanan, buhay ay ingatan. Nako, nagkaroon po ako ng TB kaya very true to sa aking puso nung bata po ako. So nung Lunes, pinag-usapan natin ang kamangha-manghang pagkalikha ng Diyos sa ating mga baga, ang center ng respiratory system ng ating katawan. Ito yung nagpapadali o nagfa-facilitate ng ating paghinga ng oxygen mula sa hangin at yung paglabas ng carbon dioxide mula sa ating katawan. Pinag-usapan din natin yung unang step <laughs> upang magkaroon ng malusog na baga, stop smoking. Yun yun. Ang maganda pa po sa ating napag-usapan nung Monday, sa loob po ng 24 hours mula daw po sa pagtigil ng smoking, nagsisimula ng mag-repair ng damage ang ating katawan. O diba? Kahapon naman, pinag-usapan natin ang tips, steps na lagi nating naririnig anumang bahagi ng katawan ng ating pinag-uusapan.
Nandun po yung pangalagaan natin, di ba? Nakita natin yung mahalaga yung pag-inom ng tubig, yung kumain ng mga masustansyang pagkain para po maging malusog ang ating katawan. Nandun din po yung pag-inom tayo ng maraming tubig, nagiging manipis ang ating airways, yung mucus ng ating airways, at nagiging maginhawa ang ating paghinga. Nabanggit din natin yung regular exercise dahil ito po ay nagpapalakas ng ating mga baga at ng ating puso. At huwag natin kakalimutan, annual check-up, di ba? Nabanggit din po yan dahil traidor po talaga ang sakit sa baga. Hindi ito napapansin, di ba po? So ngayon naman, stay up to date with vaccination, di ba po? Ano man pong infection or respiratory diseases tulad po ng influenza, COVID-19, pneumococcal pneumonia, o yung mga respiratory syncytial virus, ay madali pong kumalat yan sa mga tao. At ang pinakamabisang paraan upang mahinto ang pagkalat ay sa pamamagitan po ng vaccination. Ang vaccines ay mahalaga para po sa mga taong may lung disease dahil makakatulong upang makahadlang po sa mga malalapang karamdaman. Also, avoid outdoor air pollution exposure. Kahit po ang outdoor air ay mas malinis kaysa indoor air, yun sabi nila, marami pa rin pong mga pollutants na dumadagdag sa pagiging unhealthy ng outdoor air, so yung hangin sa labas. Higit sa isa po sa tatlong mga Amerikano daw po ay naninirahan sa mga lugar na merong unhealthy outdoor air. So ang ozone at particle pollutions, yun po yung may pinakamalaking pollutants o pinakamalawak na pollutants. At ito daw po yung mga pinaka-dangerous. Another, improve indoor air quality. So, ang second-hand smoke, ito yung sa bahay may ibang naninigarilyo kahit hindi ka naninigarilyo. Yun po, isa yon, you avoid that. Household chemicals, yung mold at radon, nakakaapekto po sa kalidad ng indoor air at magdudulot po ng problema sa ating mga baga. So ang lagi pong paglilinis ng bahay, ang pagpupunas ng mga alikabok, ang pagpapalit ng mga air filters at ang pananatiling smoke-free ang loob ng tahanan ay ilan po sa mga mabisang tips para po ma-improve ang indoor air. So bilang dagdag kaalaman, kasi naintriga po ako doon sa outdoor, di ba? Outdoor air pollution. Tiningnan ko, naghanap po ako. Sabi po, ang air quality ng Pilipinas ay generally itinuturing na moderately unsafe. Dahil ang AQI o yung tinatawag nilang Air Quality Index ay 65 na nagpapahayag ng moderate pollution. So ang ibig sabihin po nito, Halos karamihan po ng mga tao ay kayang i-tolerate ang hangin natin dito sa Pilipinas. Subalit yung mga sensitive na grupo, maaari pong makaranas ng mga minor symptoms. Ito po ay ayon sa AccuWeather.com. So ang main pollutant po ay, yung main pollutant, sorry, ay PM2.5 na ang concentration daw po ay mas mataas ayon sa World Health Organization guidelines. So sabi po doon, ang concentration daw po ng ating PM2.5 ay 2.7 times na higher sa WHO's annual guideline. So ayon din po sa report na ito, ang ilan po sa most polluted cities, Batangas, Makati at Muntinlupa. Ang Cebu rin po may moderate AQI. Habang ilang mga lugar daw po sa Bicol at sa Cagayan Valley may mababang AQI levels. So ang magandang balita naman po sa report na ito, ang air quality ng Pilipinas ay nag-improve sa mga nakaraang taon, subalit nananatiling concern pa rin. Pero ang nakakatawa naman po sa puso ko, sa listahan po ng most populated countries sa buong mundo, eh nasa 74 place pa ang Pilipinas. So ibig sabihin may 73 countries pa na mas polluted kaysa sa atin. So sikapin natin mas maging maganda at maayos ang ating air quality index, di ba po, dito po sa ating bansa. So bantayan natin ang air quality ng ating mga bahay. Gawing rule na bawal manigarilyo sa loob ng bahay. Kung napapansin nyo nga, ito yung rule natin dito, no? No smoking in public places. Dahil nga po yan sa second-hand smoke na malalanghap po ng iba. So panatilihin ding laging malinis ang bahay upang makaiwas sa allergy, makahinga ng maayos, at maging masaya ang ating puso. So mga kaagapay, may magagawa tayo, no, para mapanatiling maayos ang air quality ng ating bansa. Magtanim ng mga puno, mga halaman sa ating bakuran, at panatilihin itong malinis upang masarap at malinis na hangin ang ating nilalanghap sa araw-araw. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Wow! <clears throat> Again, simple steps for healthy lungs, baga, respiratory system, ayun, stop smoking. <laughs> Connect, connect sa paghinga, consult a doctor, vaccination, mahalaga, stop lung disease, avoid exposition sa unhealthy air, household pollutant, outdoor moderately unsafe, ay Batangas, Makati at iba pa. Nag-i-improve daw po naman tayo. Kaya stop smoking, yun ang mahalaga. Malinis ang bahay, magtanim ng mga puno para ang hangin ay maging malinis. Mag-ingat po talaga. Amen. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral at sa mga sandaling ito. Ano nga ang malaking pagkakamali ng mundo? Opo, sa mundong ibabaw. Pagwawalang bahala sa panawagan ng Diyos. Naririto po ang tahasang pagtanggi sa alok ng Diyos na pagliligtas. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Hindi sumasampalataya ang mundo sa pagdukhaw ng Diyos sa mundo sa kanilang napapahamak ngang katayuan. Hindi nila hinawakan ang nakadukhaw na kamay ng Diyos ng kaligtasan dahil sa kawalan ng pananampalataya nino ng mga tao sa mundong ibabaw. Bakit? Anong uri ng kapanahunan sila mayroon noon? Isang faithless generation. Isang kapanahunang walang pananampalataya sa panahon ng matandang Noe. Ano po ang pagtutuwid ng salita ng Diyos? For without faith, it is impossible to please God. Faithless generation. But without faith, it is impossible to please God. To please God, have faith. Kaya nga, napahamak ang lahat sa kanilang kapanahunan. Sa kabila ng patuloy na pag-anyaya ng Diyos sa pamagitan ng matandang Noe sa loob ng 120 taon na pag-aanyaya sa kanila na ano, natanggapin ng mabuting balita ng kaligtasan mula sa papatay na daluyong na baha. Ngunit tinanggihan ang kamay ng Diyos sa pamagitan ni Noe nga ang kaligtasan ng dakilang Diyos na lubhang nagmamahal sa kanilang kapakanan. Binaliwala ng tao ang pagliligtas ng dakilang Diyos sa pamamagitan ng isang daong ng matandang Noe. Ang pagwasak sa mundong nagkasala sa pamamagitan ng tubig, ang malaking daluyong ng isang pangsanglibutang baha, ang malaking problema ng buong sangkatauhan noon, ngunit may kasagutan. Alin ang kasagutan sa problema ng mundo noon? Ang daong ng matandang Noe, na iyong dapat na pagtiwalaan upang hindi ka malunod at mamatay. Ngunit tumanggi ang lahat sa mundo noong panahong iyon. And what then? Napahamak ang lahat ng tao sa mundo dahil nagwalang bahala sa babala ng Diyos sa pamagitan ng kanyang lingkod na mangangaral ng katuwiran. Kung kaya't napahamak ang buong mundo ng panahong yaon dahil hindi naniwala sa babalang kapahamakan at ngitngit ng daluyong ng malaking bahang pinadala ng Diyos na banal.
upang linisin ang lupa at sangkatauhan. Dahil ang lahat ng tao, hayop at makabundukan, kasamaan na lamang ang namamaibabaw. Tanging sambahayan lamang ng tandang Noe at ang mga hayop na kinuha ng lingkod ng Diyos, ano nga ang kanilang kapanahunan? Ang nakatakas mula sa pinakamalaking baha at malaking daluyong noon sa mundong ibabaw. It was so shocking, but at the same time, an awesome warning indeed for us all to think. Wow, wow, wow. Dapat matuto tayo at makinig sa babala ng Diyos. Amen, amen, amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. Since history, nakikita na po natin yung sa buhay pa lang sa bayan ng Israel. Di ba po, nakita natin nung kapag sumunod ang bansa, sumunod ang hari, mabuti ang hari, sumunod sila sa layunin ng Diyos, pinagpapala sila. Kapag sumuway sila, evil yung king, na nagiging magulo ang bayan, di ba po?
Pinagpapalo.
Pinapalo sila ng Panginoon, pinaparusahan sila.
<laughs>
Lalo na pag binasa natin yung Judges, ano to, paikot-ikot lang ang karanasan, paikot-ikot lang ang karanasan, paikot-ikot lang ang karanasan. Minsan iisipin mo, hindi pa ba sila natuto? So, ganun din ang question ko, hindi pa ba tayo natuto na alam natin na una, binigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak para po sa ating kaligtasan. Gift yan. Pangalawa, ang gagawin lang natin, tatanggapin po natin yung regalong yon at isusuko natin ang ating buhay sa Panginoon, sa Diyos, para siya yung gumawa sa ating buhay. Kasi nga naman po, may maganda siyang plano. Pangatlo, alam natin ang kasalanan ang nagpako dun sa krus sa ating Panginoon. Gagawin pa ba natin yun? Di ba po? Pang-apat, read your Bible, pray every day. <laughs> And you grow, grow, grow. Di ba po? Minsan, mas marami pa tayong oras sa TikTok kaysa sa pagbabasa ng Biblia, pagbabasa ng ano, ng mga salita ng Diyos.
Yeah, ay pag TikTok ang ating pag-aaralan, <laughs> ay magkakaroon tayo ng tuktok.
O kaya, totoo yun, Dad. Tapos, halimbawa, puro YouTube.
<laughs>
Why don't we go back to the Word? Why don't we study God's Word? Hayaan natin ang banal na Espiritu ang siyang mangusap sa atin sa bawat araw.
Ay, amen tayo diyan.
Yun po.
Dapat Pa.
At wag din tayong umasa dun sa learnings ng iba. Yun din yung isang factor ko nun eh. Na siya yun, learning niya yun, sa term nga ni Pastor Migs, may mga biases na yon, maaari. Pero ang maganda, pag ikaw personal, sinusulat mo yung mga learnings mo galing sa Panginoon. That's your personal lesson from the Lord. And that is where we grow. Di ba po? So yung mga, alam niyo po, yun nga lagi sinasabi ni Apostle Peter, God has given us everything pertaining to life and godliness. So wag po na tayong sumali dun sa mga tao na tinatanggihan ang Panginoon hanggang ngayon. Di ba po?
Wow.
Wag yun. Kasi alam natin, ang end nun, kapahamakan. Pero ang alam natin at ang assurance ng Panginoon, sabi ng Panginoon, let not your heart be troubled.
Amen.
You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. I go to prepare a place for you. Yan ang pangako ng Panginoon.
Amen. Yun ang ating hanapin.
Opo, yun ang ating gawin. So mga kaagapay, piliin natin ang kaloob ng Panginoon, ang pagkaloob ng Diyos sa atin, ang Panginoong Jesus. Di ba po? That's a choice. So pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, napakasarap pong isipin yung dakilang pag-ibig mo sa amin. In spite of yung pagpili ni Adan at ni Eva sa kasalanan, Panginoon, talagang minsan nagugulat kami sa mga ganon. Eh, nangyayari din po yun sa amin, Panginoon. Yung bang tipong naranasan ka na namin, nakita na namin ang kabutihan mo, tapos pipiliin pa rin namin ang kasalanan. O di kaya pipiliin namin pong manatili sa kasalanan.
Patawad po.
Panginoon, eh, yung kasalanan na nagpako sa'yo dun sa krus ng Kalbaryo. So ang dalangin nga po namin, Panginoon, sa bawat araw ng aming buhay, lumakad kami sa liwanag ng iyong mga salita. At yung salita mo ang siyang mamuhay, Panginoon, magpalakas, mag-encourage, mag-empower sa amin to live victoriously every day. Sabi nga, ang winnable kami lagi, Panginoon, winnable on the winning side. Yun po ang aming dalangin. So Lord, salamat po. Kasi yung katotohanan na you have given us everything pertaining to life and godliness. And may we live on that truth, Panginoon, each day of our lives. Lord, today, thank you po sa aming mga kaibigan. Today is their special day. Si Nancy Mercado, pagpalain mo po siya at yung minister nila sa Santa Rosa, si Ombi Lontok, si Jennifer San Victores Mia, Agosto Azarcon, Jimuel Bolivar, si Rogie Lorenzo, at ganoon din po yung aming listener, si Marites Basas dyan po sa Antipolo. Pagpalain mo po siya, Panginoon. Lord, May mga kaagapay kami na today is their special day. We ask for your blessings upon them. May this be an anniversary or birthday. Hindi man po sila nakalagay sa listahan namin. Alam namin, nakalagay po sila sa listahan ng iyong puso. Meron din po kami mga kaagapay who lost loved ones lately. So Father, we pray for your embrace, your comfort, and your protection. At meron din po kami mga kaagapay dumadaan sa mga grief ambushes. Naalala namin, Panginoon, yung mga mahal namin sa buhay na una nang umuwi. Pero Lord, we are also assured na kasama mo po sila, Panginoon. Maraming maraming pong salamat. Yun po yung solid truth na meron kaming kaugnayan sa iyo. At yung mga loved ones namin na may kaugnayan sa iyo, one day, magkikita-kita po kami on that great reunion day. Maraming, maraming, maraming salamat po, Panginoon.
Panginoon, marami pong salamat dahil sa kaligtasan na iyo pong ipinagkaloob sa pamamagitan, Panginoon, ng leksyon ng Tandang Noe at ng mga hayop na kinuha ng lingkod ng Diyos. Wow! Dahil po sa iyong pag-ibig sa amin, maaari kaming sa iyo'y magtiwala. At dahil sa pagtitiwala namin sa inyo, ligtas kami sa malaking daluyong sa mundong ibabaw. Dahil sa inyo kami nagtitiwala at alam namin kayang-kaya ninyong hawakan ang aming mga buhay. Kung kaya't amen, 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 amen.
So mga kaagapay, sa atin pong pagsunod sa Panginoon, tayo mamimili ha, tayo ang mamimili. So, ang tanong, anong pinipili mo ngayon? Diba? Would you continue to walk faithfully dun sa pagkatawag ng Diyos sa ating buhay? Or magta-try pa tayo ng iba, diba? The best place is to always be in the center of His will. Kasi andun ang security, andun ang protection, andun ang grace.
Amen.
Mararanasan natin yung the very character of who God is sa buhay ng bawat isa sa amin. That's a choice we have to make. Ito was Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati, pinaglilingkuran at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Mosura, at ang ating pong mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Hesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.